Ah, meron palang nabibiling ganito, ano? Yung pang-grill na ano. Ay.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw po at magandang gabi kung nasaan man po kayong araw na to, no? Ito na po yung ating matagal nang hinihintay nako, yung pagbagsak ng snow. Mabuti naman po ngayong araw ay tumigil na yung snow, pero meron siyang iniwan na trabaho sa atin. Yan. <laughs> Ang gagamitin ko po muna, eh, susubukan ko po muna yung ano, snow blower natin, baka kayanin. Mas magiging magaang ang trabaho po natin, ano. Pag hindi po kaya, gagamitan po natin ang manu-manong pala. Shovel natin. Subukan natin, ano. Ah, kaya. Pwede. Kaya lang po ano eh, medyo makapal po yung ano. Makapal po yung snow kaya nahirapan yung ating snow blower. Eh wala tayong magagawa kundi palahin na lang natin. Patayin yung likod natin. Pero nag-warm up na po ako, no, para hindi mabigla yung katawan natin. Umpisahan po muna natin sa ano, sa harapan. Importante yung sa harapan kasi. Dala ko yung ano, yung blower at saka yung pala. Kaya-kaya ng blower. Oh, mas maganda yung blower na lang muna natin, ano. Yan. Ay. So kaya po ng blower, ano. So maganda to kasi hindi mahirapan yung likod natin sa pag yuko-yuko at pagpala-pala. Pero nandiyan pa rin po yung pala natin just in case po na may mga matitigas na snow ay mamanumanuhin po natin. So ito na po yung sinasabi ko sa inyo. Puting-puti na po yung kapaligiran natin. Yung labas ng ating bahay, puting-puti na po, ano. <laughs> Ay di ba nung nakaraang vlog natin kahapon, pinakita ko pa po sa inyo, malinis na malinis pa po eh, no? Ngayon, pero ngayon tingnan nyo naman, no? Malinis pa rin naman po, kaya lang puro puti na. So hanggang ano na to, hanggang next year na, kung hindi ako magkakamali, ano, kung hindi na babagsak, kung babagsak pa yung mga snow, hanggang next year na itong snow na makikita natin. Yan, pero ang ganda tingnan, no? Talagang winter na winter na po yung dating. Ah, di ba? Yan. Magmula roon, ano, tumatawid yung rabbit hanggang doon, no? Tara, umpisahan na natin.
<sighs> Pagod. Sakit sa balikat, sakit sa likod. Habol ng oras kasi may pasok pa tayo. <sighs> Nagrereklamo na talaga ako. So ito po talaga yung ayaw na ayaw namin pagka may snow na dito sa Alberta, no? At saka sa mga probinsya ng Canada na may snow. <sighs> Sabihin niyo man pong hindi o oo or nagrereklamo kami, panay reklamo namin, totoo po yun. <laughs> Hindi po maiwasan. <sighs> Tara, tapusin na natin to dito. Meron pa hanggang doon pa mga kainags, ano? Marami pa. Pagka medyo malaki ang iyong <sighs> nasasakupang lote. Yan, especially sa mga lumang community, pag nakabili ka ng lumang bahay, malawak nga yung harapan at likuran, mai-enjoy mo yan pag summer. Pero pag winter at makapal ang snow, hindi tayo mag-i-enjoy. <laughs> Whew, poprosin na yung mukha ko, hindi ako makatawa ng maayos. Pahinga lang muna tayo, tapos tuloy uli natin to mga kainags, ano. Ha, tapos na mga kainags, ano, isa na lang, yung likuran na lang natin. Eto na lang, subukan natin kung kaya ng blower. Hopefully kaya ng blower yan kasi hindi pa naman po natin natatapakan yan. Yung snow, hindi pa dumidikit sa ground. To. <laughs> Tingnan natin. Ah, kaya. Kaya mga kainags, ano? Ah, pwede. Parang hirap din. Parang mabigat yung snow. Mas madali ito kung papalahin na lang po natin.
Coffee muna tayo pagkatapos nating mag-shovel na nakakapagod magtanggal ng snow, mga kainags. Ano? Ito, pampaano to? Pampa wala ng stress ng pagod bago pumasok. Ha, pagod ako, mga kainags. Parang sisipunin pa yata ako ah. Galing kasi tayo sa lamig eh, no? Oh, grabe. So nakakapagod talaga, mga kainags. Ano, pagka meron kang sariling bahay, tapos eh laging nag-i-snow, talaga naman. Okay lang yung isang snow eh, no? Okay lang yung isang tanggal ng snow eh. Eh paano kung dire-diretso yung snow? Eh di mamaya mag-shovel ka uli. Or kung hindi man mamaya, bukas pagkagising mo, shovel ka uli, mga kainags, ano? Kaya minsan, tama talaga kayo na hindi na talaga namin maiwasang hindi magreklamo dahil sa pagtanggal ng snow. Yung pagkagising mo sa umaga mo, sasabihin mo, anak ng tipaklong naman. Snow na naman. Diyos ko po, Panginoon. <laughs> Maraming salamat po sa blessing. So, hindi talaga namin maiwasan yan, mga kainags, ano? Araw-araw, magtanggal ka ng snow. Nako po. Eh, pero syempre, sabi nga natin, di ba? Eh di, huwag kayo tumira dyan sa Canada. <laughs> Hindi, syempre, rutina natin yan eh, yung pagbagsak at pagpala ng snow. Ay, by the way, ano nga pala, belated happy birthday nga pala sa nanay ko, no? 83 years old na po siya. Ano pa rin ang nanay ko, sharp pa rin, ah. Kasi meron silang mga matatandang ano, yung mga ka-oldies niya. Activities araw-araw para ano pa rin, active pa rin. Active pa rin yung kanilang mind, physical, gano'n. Ay, teka muna, kalimutan ko. Bababa ko nga pala muna tong ating yan, ako po. Kailangan po natin ibaba yan at baka mamaya eh makalimutan natin eh. Yan.
For them, these moments are everything. When you donate to the Alberta Cancer Foundation, you're not
Ay, salamat. Nakarating tayo sa trabaho ng maluwalhati, mga kainags, ng safe. Na talaga naman po talaga nakaka-stress. Nakaka-stress mag-drive pagka ang, nako, may snow talaga sa dinadaanan natin, mga kainags, ano. Nakakatakot. <laughs> Grabe. Yun nga lang, mag-drive ako ng malayo na walang snow, eh nai-stress na po ako. Eh mas lalong nai-stress po ako pagka ganitong may snow, ano. Tapos magda-drive ka. Kasi po lahat yan ano eh, apektado ka eh. Tinitingnan mo yung mga dadaanan mo. Tapos pinapakiramdaman mo kung dumudulas yung gulong mo, dahan-dahan ka especially, tapos yung biglang magkukulay pula yung stoplight, dahan ako.
Nakakatakot po talaga, no? Yan, so yung sasakyan ko, hindi ko na muna sinaksak yung block heater niya. Hindi pa naman kasi ganun kalamig. Kaya okay pa naman. So ito po yung mga sasakyan na nasa harapan natin ngayon. Ibang-iba na po ngayon yung harapan natin, ano? Puro puti na po. O, ayan. <sighs> Yun, grabe. So makakahinga ka na lang po talaga ng maluwag kapag nakarating ka na sa iyong pinuntahan. Pero yung during na nagda-drive ka, naku po. Lahat po ng driver dito talagang <sighs> isa lang po ang nararamdaman, ano? Yung iba naman siguro, yung mga veterano, yung magagaling na talaga magmaneho, malalakas na ang loob, eh siguro medyo confident sila. Pero sabi nga natin dito, kahit na gaano ka kagaling mag-drive, pagka dumulas ang sasakyan mo, eh <laughs> nakakatakot po talaga, ano? Walang magaling mag-drive, basta pag sa madulas na panahon, eh dapat talaga prepare yung sasakyan natin, yung mga gulong natin naka-prepare. Pero kahit na naka-winter tire, talagang madulas pa rin po minsan. Dito na po tayo sa ano, sa bahay. <sighs> Buti na matata walang snow na kailangan pang linisan doon sa sasakyan po natin, ano. Napagod ako, nag-shovel tayo ng snow ng harapan at ng likuran ng ating bahay. Nakakapagod. Mabuti nga eh hindi pa rin ganun kahirap. Gawa ng kinaya pa rin ng snow blower natin. <sighs> Wala na, dire-diretso na po yung snow na yan. Eh, hindi man po magi-snow sa mga darating na araw, pero itong mga snow na yan, mga nandyan, hindi na po mawawala yan. Dire-diretso na po yan kasi nga po yung weather natin ay malamig na. Malamig na siya. Oh, ito pinapasyal na po natin yung mga aso, no? At na-discover ko po na pagka tinanggal pala yung snow ngayon, madulas. So mas maganda wag na muna tanggalin yung snow ngayon kasi kumakapit yung sapatos natin. Pero pag tinanggal po natin yung mga snow, pag tinanggal po natin, <sighs> madulas po. Ito po, ito madulas to po. Wala na kasing snow to eh. Mukhang malinis lang pero madulas yan, oh. Kita nyo, oh. Kumikintab-kintab. Minsan yung aso nadudulas din eh. Oh, wait, wait lang, wait lang, wait lang. Nako, nako, wag mo hilahin sayon. Nako, nako. Oh. Wag mo hilahin. Ha? Kita nyo mga kainags, ano? Pag may snow yan, medyo kumakapit yung paa natin pag may snow. Kaya na-discover ko, may advantage din yung hindi pagtanggal ng snow. Siguro sa umaga lang tayo magtanggal ng snow. Pag sa gabi kasi malamig, yung mga nababasang snow, natunaw, <sighs> nagiging crystal ice, black ice, madulas. Halika na, halika na, halika na, halika na. <sighs> Ito po, kumuha na po ako ng buhangin, no? Kasi kailangan natin lagyan to. Si, ayan, madulas, oh, mga kainags, kung napapansin nyo, madulas yan eh, oh. Crystal, no? Lagyan natin kasi si Mahal na Reyna, uwi mamaya. Baka madulas. Nako, kawawa naman. Pagod sa trabaho yun eh. Yan, lagyan lang natin para kumapit yung ano, yung sapatos niya.
Sapatos na madulas sa snow. Yan, lagyan na rin natin dito. Punuin natin dito kasi ito talaga yung madulas eh. Dito ako nadudulas kanina eh. Yan. Okay na. Alright. Tapos yung mga snow po na nandyan, hindi ko na tatanggalin yan kasi nakakatulong yan. Pagka tinanggal ko po yan, yan ang mangyayari. Oh. Lalabas yung kristal na madulas. Kaya bukas ko na lang po tatanggalin yan. So yun mga kainags, ano, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Thank you very much. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message po. At maraming maraming salamat. Hanggang sa muli po.